Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Kumusta ka na? Sana'y nasa mabuti kang kalagayan. Salamat sa iyong pagsamang muli sa akin dito sa ating programa upang tayo ay magbulay-bulay ng salita ng Diyos na matatagpuan po sa Psalm one hundred nineteen verse ninety-seven. Oh, how I love your law! I meditate on it all day long. Ako po si Ruth Larama Dizon. Samahan niyo po ako sa tatlumpung minuto at tayo ay uh, mag-aaral ng kanyang salita sabay ng pakikinig sa mga magagandang tugtugin dito po lamang sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Psalm one hundred nineteen verse ninety-seven says, Oh, how I love your law! I meditate on it all day long. Pagbasa po natin ang verse na yan, minsan marami po sa atin ang tinatamaan, di po ba? Marami po sa atin ang nagigilty kasi do we really meditate on God's Word all day long? I guess the more important question is, do we really love His Word? Minsan po kasi kahit na tayo ay convinced na kinakailangan nating magbasa ng Biblia regularly or even daily at i-apply ang kanyang mga katotohanan, talaga naman pong ang ating uh, mundo ngayon, ang ating modern living, ay talagang uh, we tend to get so busy. Alam niyo po ba yung parang tipong nag-decide ka, oo, kailangan ko talaga magbasa ng Bible. Kailangan bumalik ako sa pagbabasa ng kanyang salita regularly, mag-quiet time regularly, no? Napansin niyo po ba kung kailan niyo gawin yung desisyon na yon? Kasi alam niyo, kailangan siya and it's one way na mapalapit tayo sa Panginoon. Minsan, yung pagkakataon na yon, noon pa tayo talagang sinusubukan, ano? Yung bang mas nagiging komplikado yung schedule natin, mas nagiging intense yung demand sa atin, mas nabibisi tayo sa trabaho, may umiiyak na kailangan nating aluin, may mga urgent na pangangailangan na kailangan ng ating time, oras, at lakas. Kaya minsan nawawalan tayo talaga ng lakas, oras, and desire to go back and read His Word. Alam niyo po, alam na alam ng ating kaaway yan. He makes sure that we are um, <laughs> experiencing those challenges. And minsan ina-allow din ni Lord as a test of our devotion to the Word of life.
Pero kahit na nga minsan na nagsistick na tayo sa pagbabasa ng Bible, no? Talagang regularly ginagawa mo na yung quiet time mo, may mga oras pa rin na minsan talagang feel na feel mo yung iyong, uh, oras sa Panginoon, no? Yung may talagang times of delight, times of spiritual delight and awakening. Pero minsan naman parang okay lang, sakto lang. Ano nga ba nang, ano nga ba nabasa ko kanina, nakalimutan ko na, no? Minsan, sa totoo lang, may ganyan po talaga, hindi po ba? And yan po ay human nature. Kasi yung minsan, yung mga bagay that could, uh, really thrill us one day, eh, it can also bore us the next day, even when the subject is something as substantial as God's Word. So ano pong gagawin natin? How can we maintain our delight in the Word of God, in the Bible? Sometimes po, it's a matter of perspective. Kung ang tingin po natin sa Bible ay mga lumang libro na wala nang kinalaman sa ating buhay sa ngayon, na sobrang advanced, sobrang busy, parang ang liit-liit ng mundo, sa mundo ng, uh, multiculturalism, sa harap ng technological advancements, we need to remember na scriptures, ito ay relevant pa rin sa ating buhay. Sapagkat ang ating puso, the human heart, our relationships are essentially the same as they were thousands of years ago, in that it is steeped in self and sin and prone to conflict and dissatisfaction. Ikaw kaibigan, ako, paano ko tinitingnan ang Bible? How do I see it? Is it just a collection of ancient writings that might impress us one day, but bore us the next? If we look at it that way, it might be good reading, but it will not change our life very much. Ngunit kung ang tingin naman natin dito ay ang buhay na salita ng Diyos na siyang magbibigay sa atin ng, um, susi upang maunawaan ang Panginoon at ang ating relasyon sa Kanya, it will have amazing transforming power in our lives. The Word of God is a two-edged sword. It is inspired by God Himself.
And if we look at it that way, that these are the words of God Himself, the God who created the whole universe, the God who saves us, the God who loves us, the God who protects us, the God who is ever faithful to us. If we see it that way, na ito yung kanyang salita, and we want to know God better, then we would really take time to know what He wants in our lives. It will breathe life into our souls. And yung mga stale, yung mga stagnant, yung mga patay na bagay sa ating puso't isipan, ay kayang buhayin ng ating Panginoon. If we allow the power of the Holy Spirit in God's Word to come alive. Ang kay ito ay nanghahawakan ng kanyang pangako na ating mapanghahawakan anumang panahon ng ating buhay. So kaibigan, ito'y challenge sa ating lahat, hindi lang sa iyo, maging sa akin. How do we see the Bible? If it's boring to us, perhaps we need to look inside sapagkat baka nag-reach na tayo ng spiritual plateau in our journey into God's heart. But the good news, my friend, is that we can ask God to take us deeper, to take us deeper in His Word, in His heart. Yan po ang isang request ng isang anak that any good father would not reject. Hilingin natin sa Panginoon na panumbalikin ang ating pagmamahal sa kanyang salita, lalong-lalo na sa kung sino siya, sapagkat ito po ang susi upang maibalik natin ang ating galak sa pagbabasa ng kanyang banal na kasulatan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming marami pong salamat sapagkat tunay nga na hindi mo kami iniiwan ni pinabayaan man. At sa panahong ito na kami nabubuhay sa mundo, iniwanan mo kami ng iyong banal na salita upang ikaw ay aming makilala, upang malaman namin ang iyong puso, ang iyong katotohanan, ang iyong dakilang pagmamahal sa amin. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga oras na kami ay nananawa, nanghihina, sapagkat wala kaming gana na magbasa ng iyong salita. Panumbalikin niyo po, Panginoon, ang sigla ng ating relasyon, ng ating pakikipag-ugnayan. Tulungan mo, Panginoon, na kami ay ma-in love sa iyong muli over and over again so that hindi maging boring, hindi maging burden ang pag-spend time namin sa iyo, kapagkat ikaw ang aming Diyos na mahal at tunay na nagmamahal sa amin.
Nawa ang ating pagmamahal, Panginoon, ay iyong pag-igtingin upang ikaw ay tunay naming dakilain sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas. Amen. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Ako po si Ruth Rama Dizon. Hanggang sa muli po, magandang araw sa inyong lahat.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.